Good morning. Good morning po sa lahat. At oras po ngayon, alas nuwebe ng uh, umaga at tayo ipapasok ulit sa ating trabaho. Ayan, at masama ang panahon na naman. Ngayon nyo. Oh, umuulan. At ako'y nakapayong. Kahapon maganda ang panahon, ngayon ulan ulit. Tapos bukas, masama ang panahon pero walang ulan. Kaya sanay na tayo sa ganyan. Kasi malapit na naman ang winter, papasok na naman ang taglagas. Malapit na naman kasi ber na naman eh. Ayan. Magsisimula na naman tayo sa mabigat na katawan. Winter eh, pullover, jacket, tsaka t-shirt. Okay guys, uh, kita-kita na lang tayo dyan sa taas sa ating trabaho. Ayan, hindi pa nakakakot yung mga basura. Alas nuwebe na. Normally, wala na ang laman yan pagdaan ko rito. Ah, guys, pauwi na ako. At uh, tatapon lang tayo ng basura. Nakatapos tayo ng tatlong oras. At yung amo kong lalaki, hindi kakain. Pero nagluto ako ng soup para sa babae. Rice noodle soup. Tsaka nilagyan ko ng chicken, coriander, sibuyas, tsaka carrots. Pauwi na tayo. Bago tayo umuwi, uh, mamimili muna ako ng mga yogurt para sa bahay. Tinapay, yan. Para uh, kasi walang walang makain doon sa taas. Nandun misis ko, walang trabaho ni stop. Ara di trabaho siya ngayon. Umuulan. Pababa na tayo guys. At uh, papunta na tayo na sunod na trabaho. Nakakain na ako. At uh, bumili ako ng mga prutas. Melon, suha. Nakaano na siya, nakakagayat na. Diyan sa Chinese. At saka ubas na walang but, walang buto. Sampi pa. Guys, kita-kita na lang tayo dyan. Hindi na naulan kaya hindi na ako nagdala ng payong.
Nag-text yung amo kong babae. Extend daw ako sa Miyerkules, mga hanggang eight thirty. Meron daw siyang rendezvous. May appointment siya. Kaya extend na naman tayo. Overtime na naman tayo. Ito na ako guys. At ang oras ngayon, minus siyete para launa. Akyat na ako, hindi na ako tatambay. Umuulan kasi. Guys, uh, nakatapos na ako sa aking paglilinis at pag-ayos ng bahay. Ang dumi. May pa-dinner pala siya kagabi. Ang mga plato nakatambak sa lababo. Yung mesang kulay gold, eh, ang dumi. May bak-, ang daming bakat ng kamay, nilinis ko. At yung mga kwarto, mga sinu inayos ko kaya nakatagal ako. Ngayon na, uh, pupunta tayo ngayon dito sa pamalengke ko para makapagluto na ako. Bili-bili lang tayo ng Skyflakes na gusto ni Paul para sa kanya. At bibili rin tayo ng chicken breast para magluluto ako ng pasta. Lalagyan natin ng chicken breast sa ibabaw at saka cream. Yan. At tapos susunduin natin si Paul ng four thirty. Mamaya na ako akyat siguro mga five o'clock. Magluluto ako. Late na naman tayo mga makakauwi na ito. Ayan guys, walang ulan siya. Kaya lang kulimlim, walang araw. Natatakpan yung araw. Pupunta tayo dito sa Philippine Store pa bumili ng ano, Skyflakes para sa dalawa, kay Elisa at saka kay Paul. Kumakain sila nun eh. Nakabili na tayo ng Skyflakes. Ah, pupunta tayo ngayon sa bilihan ng mga karne sa Rue de la Pomme. Sarado kasi dito yung mga boucherie. Kaya dito tayo sa Rue de la Pomme sa boucherie. Doon lang bukas pag Lunes eh.
C'est vanille, c'est bon après, hein.
Tapos four thirty kay Paul sundo. Yan guys, andito na ako sa Rue de la Pomme. Banda roon pa sa kanto yung bilihan ng boucherie. At uh, sa mga hindi nakakaalam, sa aking mga viewers, ito po yung lugar ng uh, Rue de la Pomme, Paris sixteen. Ito po yung center ng uh, Paris, Paris sixteen. At sa itong lugar na to, dito kami, banda riyan, diyan kami nakatira sa lugar na yan.
Dito ako guys sa may Ocean. Bibili tayo ng tagliet. Kumpra mo na galina. Ayan o, sa likod ko. Na tayo sa bahay. Magluluto na ako. Mag alas singko na, eh out ko alas sais. Wala namang nagluluto ng isang oras lang. Paspasin natin to. Buti nakapagtapon ako ng basura. Ayan guys, dito na ako sa itong lulutuin ko at lalagyan natin ng, ano, ng manok. Ito po yung binili kong Skyflakes para kay Paul Elisa. Gusto nila to binabaon sa school. Korean, uh, ano to, curry, garlic powder, at paprika. Magpapakulo tayo ng uh, tubig. Ito ang lulutuin natin, tagliatelle.
Peparine.
Hmm?
C'est toi, il y a Péparine?
Ayan guys, iniwan ko na doon sa ano, sa loob ng oven para hindi puntahan ng langgam. Ng langgam kasi doon eh. At iinitin din naman yun sa ano, sa oven. Yan guys, tatapon ko lang ang basura at uwi na. six thirty na, lampas na naman tayo ng kalahating oras.
Pauwi na tayo. At uh, madilim na naman, parang uulan na naman to. Sana bago bumagsak yan eh. Nasa bahay na ako. Yan oh, ang dilim. Padilim na ngayon yung ano, yung gabi rito. six thirty madilim na oh. Dati six thirty liwanag pa. Kakagutom na buong maghapon. Sa Miyerkules meron tayong babysit. Hanggang nine. Kasi alis yung amo ko eh. Walang maiwan sa mga bata. Yan guys, uh, andito na ako sa taas. Kaakyat ko lang. At uh, buti hindi ako inabutan ng uh, ulan. Okay guys, see you next upload. Thank you for watching. Bye bye.